Ayan, magandang hapon. Sino yung nagpunta kanina? Yung Si Kambal?
Kambal Beach.
Na? Tsaka sino?
Asawa niya.
Ah, sila lang dalawa? Ah, hindi naman ako hanapin. Kala ko yung ano, iba na naman. Ayan, si ano pala, si Jenny tsaka si Kambal. No? Yung nagpunta pala raw dito, boss. Nagtatanong lang siguro. Ano ba sabi niya sa ano, sa mga ginagawa natin? Ayan, oh, napaka ano na nung stainless mo, bro. Makintab na. Ito yung gumagawa, oh. Talagang singkintab niya, mga katrabaho, <laughs> sa itim. <laughs> Kaso ito, ano, puti. <laughs> Yun naman itim daw. Di naman siya gaano maitim eh. Bakit tinatawag siya na all black? <laughs> Mga katrabaho, no? Ito, kung maputi ito, yun naman, maputi naman sa itim.
Maputi, ma'am.
<laughs> Maputi nga.
Maputi.
Maputi nga. Ayan, oh, talagang malinis na yung mga stainless natin. Ayan, eh, kakabit na lang natin yan pag natapos na yung mga pintura sa loob. Bali, ipiprepare na. Ayan, tignan nyo, parang ano na siya, bago. Ito yung sinasabi ko, bro, oh.
Ayun eh.
Ayan, oh, may mga konting butas pag ano.
Ating dati.
Oh, hindi, kung papasok naman yan, pwede na, no? Pero ano pa, bossing? Pasado na ba yung stainless mo kay, ano? Ay, pasado na kayo itong stainless namin. Na, dati di naman siguro ganito yung itsura niya, no? Ngayon, napaka-poging-pogi na.
Trabaho lang talaga.
Oo. Ba, nung nag-exercise yung aso.
Mag-gym yata.
Nag-gym yan? Nag-gym ka ba?
Eh, si Kanya na to, dami ito na, binigay na eh.
Alimasa, ina ka rin pa eh. King bale niya, di lagi lagi. Karakal na nailong panulo. Inalina ko naman bayo.
Ikaw pala natin sa saliwan, ano naman yan?
Heater.
Ah, ito dati mo gamitan.
Nang kaya na, 1 inch eh, 1 inch eh. Pwede na, saliwan ko niya. Tsaka malago yan kayo, yung stand na makanyanyam retang. Wala ka. Magkumintab ka, dila, loko. Ayan o, bumili tayo ng bagong heater. Ayan, gagawin ko muna yung doon sa CR para makatapos na tayo ron. Oh.
Ito, kung ano pwede mo na rin ano ito. Yarang nyo rito yung ano mamaya, no Ben? Baka ano yun ng aso to ha? Ayan bro, okay na pala tong ano natin, hamba oh. Ano na, okay lang siya no. Yan oh. Basta yung kulay, isang ano lang tayo ha, yung timpla. Tsaka yung aspi niya. Ano lang to ha, semi. Semi ano lang tayo, glossy. Ayan, silipin natin yung naglilinis. Ayan. Napakalinis na naman dito oh. Talagang bahay na bahay na. Oh. Wala ka nang makikita ang ano rito, damo, kahit isang pirasong damo. Kaya lang, ilang araw lang to mga katrabaho ay tutubo na naman yung mga damo rito. Ayan oh. Pwede na tayo magtanim ng ano rito, gulay. No? Ayan oh. Ayan, pinapantay natin sa kanya yung mga ano rito, mga matataas na lupa, yung gaya dito sa lupa. Dati kasi rito mataas siya. Ayun, pinahukay ko ng konti, pinadala ko rito sa gilid ng bakod natin, mga katrabaho. Ayan oh. Napaka-konsuelo na, no, sa paningin dito, mga katrabaho. Ayan, magandang hapon. Ayan, break time natin, mga katrabaho. Ayan, nagpa-pizza si JR. No? Dahil nakapaglinis daw siya doon sa likod, mga katrabaho. No, ayan yung pizza niya. Sabi ko sa kanya, magkaibang flavor. Parehas lang yung flavor niya, tsaka pa soft drinks pa siya, oh. Ayan, oh.
Ano rin parehas?
Parehas siya, pin.
O, ito parehas. Kasi yung pineapple ni meron.
Ayan, parehas daw, hindi daw parehas. Ayan, oh. Nagpabili tayo ng pizza dahil malinis dun sa, ano, eh, sa likod. <laughs> Pero kung marumi lang yan, di ako magpapapizza. Eh, laging malinis.
Ayaw mo pa yung diskarte ba niya sa pizza?
Oo. Pag gusto mo ng pizza, kailangan laging malinis. Pag nadadatnan ko, pati sa loob, walang kalat. Okay. Sige. Matira nyo ako, ha? Kung nagbibideo ako, baka hindi nyo ako...
Pamo, abisa!
Nalalata ko, nakakadalawa na kayo. Ako, hindi pa ako nakakaisa, ha? <laughs> Ah, hindi. Ano lang yun. Ah, pero lang. Okay, merienda na po tayo. Ayan, shoutout kay Sir Miko at kay Ma'am Marilu. Ha?
Mano?
At kay Gala Motor, shout out din sa'yo. Tsaka yung nag-comment dati ay nung isang araw si Eduardo. Ewan ko sino yung sabi niya sa akin, pare, sabi niya. Ayos yung pinapagawa mo, nakita mo yung mga palitada sa flooring eh, ay sa wall eh, talagang grabe. Yun ang comment niya, tapos pinatanggal mo pa yung tiles, nakakabit na yung dalawa. <laughs> Ayan ang salarin, no? Siya yung nagtanggal. Mga katrabaho, sige, merienda muna tayo. Mga katrabaho, bumagsak yung ano, yung ulan, no? Biglang bagsak na naman ang ulan. Pinapalagyan ko lang ng takip para pag may pumunta hindi. O yung ano, mga brush niya, baka matama. Paano hindi masyadong naka ano, kita agad. Pinapalagyan natin ng takip. Ayan, nagwawalis si Boss JR. Yan ang laging ano rito, nagwawalis. Sipag yung magwalis yan. Ayan, umuulan. Paano tayo uwi? Malakas. Pahinga muna tayo. Matapos-tapos yung mga kalat natin. Ganyan, bukas pwede mo na kulayan yung meto ngayon, oh. Na, ini. Ari na nga yan. Oo. Kita meto kante, masyadong tutuling. Ulan, mga katrabaho. Ay, mahina lang naman eh. Ano lang yung hangin, malakas. Kaya tinatangay lang ng ano, yung hangin, mga katrabaho. Ayun, doon lang yung ano, madilim. Mga katrabaho. Pilan ya tiles ini, Ar?
Ini apat. Ayan.
Bilangan mu ne mu yan eh, habang mumura. Tsaka mu lista.
Dua ka pila, wa.
Okay. Yan, ika, pilan ya kena, apat ya kena. Pakarita na kanan yan.
Apat, so ka ba?
Ah, bala ku apat yang pirasung kanan.
240.
Oh, 4, 5.
Ayan, mga papasukat natin. Para yung ginagawa ko, palitan ko rin ang kain, mga nipis na. Isara lang musmus. Yung PPR natin dito, bibili tayo bukas kay ano.
Ito. Para baguhin natin yung ano, yung PPR. Manipis yung nakuha kong PPR. Paano natin, mga katrabaho. Ayan, maabot na ano. Nabutan tayo ng ulan, napakalakas mga katrabaho.
Tol, pangalawa na tol, sa siling na.
Tol! Oh, dyan na lang daw kami matutulog. Siping-siping na lang daw kami. Ayan, oh, lakas ng ulan mga katrabaho. Ewan ko yung taga, ay yung pumunta ng Mabalacat niyan, di kaya naabutan ng ano, ulan.